Hello guys, good morning for today's video. Nalulungkot lang ako guys kasi tawag niyan. Nag-iipon pa kasi ako ng pamblog para ipang pamigay natin sa mga mga walang-wala. Mm, makatulong tayo sa mahirap. Mahirap din naman kasi ako. Kaya hindi ako nakakapag-update ng vlog ko. Ngayon, makakapag-update ako ng vlog. Siguro muna, magba-vlog muna ako ng mga, ano bang tawag dun, di pa nagba-vlog pa story. Ah. Hoy! Ayun na guys, so gising na yung aking Junakish. Nasaan na yun? Nawala na. Hello guys, good morning po sa inyo. Uh, kagising lang akin ng Dalagiti. Hmm. Kaya ito muna kami guys. Tambay muna. Makakaraos din po yan tayo. Makakaraos din po tayo guys. Manalig lang kay Lord. Kasi pangarap ko din mag-isang, maging isang vlogger po. Lalabas nga pala kami guys ng punta kami ng Bisaya. Um, magbibisita po kami sa Bisaya. Abangan nyo po ang Team Agok. Uy, tulog-tulog pa ng. Halika guys, samahan natin si Mother. Tingnan natin sila ang kanilang mansion na pinapagawa. Baby, baby, wait lang. Nga. Hmm, si Buntis. Yan ang bar. Yan ang mansion nila guys. Yan, simpleng buhay lang sa probinsya. Probinsya. Yan. Ayun yung bahay nila. Yung mansion na napagawa nila.
Mama, kaway sa vlog. <laughs> Yan yung mansion. Lama ka Team Agok. Yan, natapos na rin yung bahay nila, Mama. Uh, di, ilikot-ikot-ikot natin. Simpleng bahay lang po yan sa probinsya. Simpleng pamumuhay. Yan. Si gising na si Cordapia. Lakad na. Shout out na po.